Ba, walang hiya. Matatamaan pa ng itak. Talagang ano. Ayun ho, ako ho ay may na-miss dito sa area number two ay, oh, sa totoo lang po at gawa ng minsan. Napapadaan ako ng palengke, sabi ko, aba, ay ano na eh, avocado season na. Oh, yan, ito na po yung nangyayari doon sa ating mga avocado. Oh, kumbaga nakakalungkot din pong pangyayari na bakit ganun? Ay di sabi ko nga, tayo bilang isang ano, ay di tagasunod laang. Yan, ari po update sa ating avocado ano. Hindi man tayo makabunga, ay di i-update ko na rin po sa inyo. Kita ho niyo ho baga ari pagkalaki-laking ari. Yan po ay yung avocado natin nang tayo dito pa tumira. Oh, tinanim natin yan diyan. Ba't yo'y namatay? Oh, namatay pagkalaki po ng puno niyan. Oh, lapitan po natin yung puno. Ako ho ay laking panghihinayang talaga diyan. At kung bakit namatay. Ang laki oh. Gahaligi ng bahay, malaki pa sa haligi pala ng bahay. Yan oh. Ito ho oh. Ang laki-laki niya. Pero sumuko na po. Oh. Yan po ay nakaka-harvest pa tayo nun. Ay nakakapag-vlog pa ako diyan. Ang nakikita niyo ho yung nangyari oh. Patay, wala na natira kahit. Yan po yung isa ano, ang masiste po niyan ay hindi lang isa yung namatay. Parang halos lahat ata ay yan pa oh. Yung isa na purong olda rin oh. Ari pa man diyan ang pagkalalaki ng binubunga. Ay, patay na rin oh. Yan na po, avocado rin po yan. Kaya naman po nabanggit ko sa inyo, sabi ko nga, na aano ko pag napunta tayo ng palengke. Oh. Para po bang siya ay nabubulok yung mga puno? Una ay para po magkakadagta. Tapos pag nagkadagta na, para yan, inaanay na siya. Patay na ang kasunod. Oh. Lalaki pa naman ang bunga nitong avocado natin ito. Pero pinalitan na ni kapanganay ng lansones. Para kapalit na po ba kaagad. Madami ito. Ayun pa, yung isa, oh, pupuntahan natin. Eh, lahat pala patay na paman din. Laking panghinayang ko dito ay wala na natira. Ay, ari pala'y buhay pa oh. Ay, dahon lang na ilan. Ari pa po, yung avocado natin oh. Sayang ari, ba't yung sabay-sabay? Yan. Ay, inaamag na rin. Ari parang sana na makaligtas ka pa oh. Yan po, oh. Pero buhay pa yung kabaak. Oh.
Yan na po yung ating avocado. Oh. May dahon pa po ari kabilang side. Pero hindi na yan bubunga palagay ko at gawa ng sariwang dahon pa po ay. Ah, oh, yung murain yung dahon niya. Patay na rin po yung mga dulo. Oh. Sayang ay. Nagkaka-ari, nagkaka, nangyayari din po ka sa avocado ninyo kung kayo may puno, para po ba nagkakaganito? Oh. Siguro may punggus. Oh. Sayang. Yan, ilan pa? Tatlo na ari. Ano po? Ang lalaki pa man din ng puno. Yung pa, yung isa. Oh. Pang-apat. Ay talagang ari avocado nating ari. Ako po hinayang na hinayang. Sabi ko nga sa inyo, eh, papaanhin pa. Tanggapin na lang at siguro mas, may mas ano pa pong kapalit. Oh, ito po yan, avocado rin po ito. Ba't yung sabay-sabay pati? Mm. Sayang o yan. Basta po ganito yan, magkakaukit siya ng kaunti, tapos ay diretso ang pagkamatay. Patay na, oh, at ito'y yung huli ng sibol. Oh. Yan pa po. Oh. Yan, yung mga puno. Siguro po ay hindi talaga ano yung lupa dito. Ba't namamatay? Oo. Kumbaga hindi po ba pabor yung lupa dito sa sa avocado? Oh, sa kalamansi po yan. Maganda na po ang nagiging resulta at saka dito sa mga kakao, kakawan. Oh, ayan. Oh. Pero yung avocado talaga natin, wala, lumbay. Yan nga ho ay dais-dais, yun yung isa. Tapos ayun, dalawa. Yan pong malaking iyan. Tapos ayun, tatlo. Apat, lahat po ay ubos. Oh, lahat ay patay. Pabor po sa saging at mga kakao. Ayun, aba may naipit pa uli din ng saging. O ating dadalihin na rin. Ang laki ng buwig niya. Oh. Siguro hindi uli napapansin ni Utol. Atin hong kukuhain at ating sasabihin na lang sa kanya. Gawa ho ng minsan ay hindi na nabanggit ay ay pwede na talaga. Mababalikan natin ay ano na, yung pabulok na. Ay sayang po ang pagkakataon. Oh. Pabor ay din sa iba o sa mga kakao. Yan. Oh. Ari po kay kapanganay. O yan. Titibain na po natin.
Ba, walang hiya. Matatamaan pa ng itak. Talagang ano. Laki oh. Ayari na nga pala oh. Hinog na po. Ganda niya oh. Crack na naman. Oh. <laughs> Yari na ulay. Oh. Ay ito po ay sa totoo, ako bagay ganari. Ito po ay ating sinasadya ng i-harvest ng i-harvest. Oh. Gawa ng minsan sila utol ay hindi na rin maano ba? Maasikaso. Ay kaya sabi ko yung halat ako. Oh. Kumbaga di yung po naman. Kaya napupursige rin ako. Di kumbaga andyan po kayo. Kumbaga gawin ko rin episode. Yun po ang nagpapasipag din sa atin. Oh. Oh, yun po yung totoo. Kumbaga ay puro harvest ay sayang. Gawa po ng yung iba. Tiyan po, mapansin niyo yung mga ibang hinaharvest natin ay nahihinugan na. Ay di sabi ko, ay tika, gagaw gagawan ko na rin ng content. Ay di yun po, isang ano ko na rin, nasasabihin po sa inyo na sinisipag din tayo para por, oh, para sa content. Oh, totoo po yun. Iha, totoo uli ano po. Oo. Kaya po nakatulong <laughs> din sa atin yung pag-content. Oh. At tapos yun, kumbaga sa atin pong mga lahat ng manonood, di kumbaga umiiba ho tayo ng area. Hmm. Yari. Oh, tol, yan. Na, aking dinali na uli, area. Ah. Na, ay, simula na uli. O, ere, pag may tatlong araw at hindi mo napuntahan. Alam na. Maaano na uli. Marami na uli ang masisira. Mm. Mm. Oo. Eh, eh. Ano pang meron din eh.
Ano nga ba ang mayroon sila na sa atin ay kakaiba? <laughs> Lakatan, ano kaya? Gabi. Ayan ho, arin na ho yung ating na-harvest dito. Ngayon po naman, kung malungkot man yung naging episode natin na avocado, ay, yeah, ay, nasa sa atin na naman po yun, no? Kumbaga, sabi ko nga po sa inyo, na, kumbaga, babawi, may mas kasunod pa po siguro yun. Oh, gawa ng tayo maghihimutok, ay, uuwi din naman sa, kumbaga, yun din naman ay, nandyan na, oh. Kaya ho yun, tayo laging positibo. Oh, yan. Ay, paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ah, uh, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, tayo po hindi ngayon magmamadali. Ayan, kung <laughs> kung di pa po kayo nag-subscribe uh, sa akin pong channel, pa-subscribe na lang. Pa-click na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Yan, hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy happy lang po. Bye.